Usapan pa natin ang planong pagbabalik ng old school calendar kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, may pinuntahan kang nagninegosyo malapit sa eskwelahan. Kamusta kaya yung temperatura doon?
Pops J, yung temperatura sa mga tindahan o mga nagnenegosyo malapit sa school na pinuntahan nga natin ay generally yung heat index kasi lalo na dito sa Metro Manila ay nasa 42 to 43 degrees Celsius. Kaya ramdam din talaga natin yung init at alinsangan doon. And considering na yung mga tindahan na yon ay open air lang din naman at wala silang air-conditioned unit, kaya mararamdaman talaga natin kahit yung mga nagtitinda o yung mga nagnenegosyo doon, yung epekto nitong tag-init.
Francis, anong implikasyon kapag natuloy yung planong pagbabalik ng old school calendar sa susunod na taon?
Pops J, dahil mas paiikliin yung bilang ng araw na mga ipapasok ng estudyante, hindi maaabot yung karaniwang 180 days na kinakailangan as required by law. Kasi kapag pinatupad na daw ito, yung magiging araw na lang ng pasok ng mga estudyante ay magiging 165 days. Para naman daw masigurong makakahabol ang mga estudyante sa mga learning competencies, posibleng magkaroon ng alternative mode ng classes kapag weekend. Posible rin, Pops J, na mas maikli ang magiging semestral break ng mga estudyante kapag naipatupad na ito. Sa ngayon, Pops J, pinag-aaralan pa rin ng mga pamahalaan, lalo na ng kagawaran ng edukasyon, para mas maging smooth yung transition natin from this current school calendar at sa older calendar na ibabalik na sa susunod na school year.
Francis, naranasan mo rin, no, bilang estudyante ang parehong school calendar. Ano sa tingin mo ang mas maayos sa simula ng klase? Hunyo o Agosto?
Pops J, ayun, Pops J, on my personal experience kasi, nung naging estudyante pa ako, mas madali for us yung school year na June to March kasi yung mga early days ng ulan kapag June, July, or August, hindi naman araw-araw kasi umuulan, mas mabilis din yung halimbawa, mas nakakahabol pa rin tayo sa klase.
Oo.
Pero sa ganito kasi dahil mahaba yung epekto ng tag-init simula March hanggang Mayo, talagang ilang buwan yung tuloy-tuloy na mainit na panahon, mas mahirap yun para sa mga estudyante ngayon. Kung pagbabasehan natin yung naging experience ko, Pops J, nung naging estudyante ako.
Parusa kasi matinding init ng panahon, eh, no? Pero may mga nakausap ba tayong mga magulang ng estudyante o yung estudyante mismo sa planong pagbabalik sa Hunyo ng start of classes?
Pops J, sa pag-ikot natin kanina doon sa mga schools na pinuntahan natin around Caloocan City, may mga ilan nga tayong estudyante na nakausap at pabor sila doon sa pagbabalik ng klase kasi kahit sila mismo, aminado na itong epekto ng tag-init ay naapektuhan din yung kakayahan nila para matuto doon sa mga itinuturo ng kanilang teachers. Kasi kapag nasa school lang at asynchronous yung classes, may mga pagkakataon daw na hindi ito na i-conduct online or Halimbawa, sinasabi natin sa Zoom or Google Meet. At kapag hindi yun nangyayari, offline lang yung kanilang klase, hindi sila natututo or wala silang nakukuhang lessons from their teachers at mas mahirap yun para sa kanila na ma-improve yung kanilang competencies.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.
Pops J.